Magandang umaga mga kabubuyog. Nandito tayo sa Calumpit, Bulacan. Pupuntahan natin ang station site ng Calumpit. At the same time yung ginagawang temporary bridge doon sa may Bagbag, doon sa may Calumpit River. Ewan ko kung anong river yon. Basta yon. Titingnan natin kung anong update doon. At the same time, tatry natin. Ngayon na yung araw na susubukan natin magtanong-tanong, maghanap ng residente na maaapektuhan ng RO doon sa pagtawid ng Apalit. So mula dito Calumpit, tatawid siya ng Apalit doon sa may arko. So hahanap tayo ng daan na kung saan may makakausap tayo mga residente. So samahan niyo ako mga kabubuyog. Lipad tayo dito sa Calumpit, Bulacan. Yan mga kabubuyog, medyo makulimlim pa rin ang panahon. Sana naman wag umulan, pero makulimlim lang siya. Binabaybay pa rin natin ang MacArthur Highway and sa bandang kaliwa, wala pa rin tayo natatanaw na nakatayo mga columns, ganyan. Pero nandito na tayo sa Calumpit, wala na masyadong traffic kasi siguro tapos na yung mga kalsadang ginagawa dito. Sana naman hanggang doon sa may tulay, eh, wala nang traffic. May mga columns doon. Pero hindi niya tayo nakuha na natin noong nakaraan. So kung gusto niyo mapanood yung lipad ni Bubuyog dyan banda, kasi binaybay rin ni Bubuyog yan, ilalagay ko yung link nung huli nating pinuntahan tong Calumpit. May lipad siya dyan, makikita na yun nga, yung mga equipment eh nag-prepare na maglagay ng column sa kada dadaanan ng NSCR. So, lalagay ko na lang yung link, lalagay ko dito in case gusto niyo mapanood. Sa ngayon kasi wala pa naman masyadong pagbabago. Wala pa ako nakikitang improvement, progress, ganyan. Lalo na dito sa may San Marcos. Kasi dito sa San Marcos may maraming puno, maraming kabahayan na dadaanan ng NSCR. Sila yung tinatawag na RO, right of way, na maaapektuhan itong pagtatayo ng NSCR. Ba't kasi naman? <laughs> Alam na nilang dadaanan ng tren yan, hindi nila na-anticipate na itatayo ulit yung tren. Nagtayo sila ng bahay, ganyan. Karamihan kasi dyan sa mga yan, eh, galing sa ibang lugar. Nakakita ng bakanting lote, nagtayo.
Yung iba naman, talagang may titulo. Ang nangyari kasi nagkaroon ng expansion ng NSCR. Kailangan kasi nila ng area na mas malapad kaysa nung dati. Nung dati kasi sa pagkakaalam natin, ang tren eh dumadaan lang sa lapag. Doon sa baba, lalagyan lang ng riles. Isang riles lang ang gumagana. Ibig sabihin, magsusundo lang yung dalawang tren doon sa isang station. Doon lang magkakaroon ng dalawang riles, ganyan. Dito kasi, sa isang viaduct, dalawang pares ng riles ang dadaanan. Pwedeng magkasalubong, pwede, ang alam ko, ganun na. Pa-comment na lang mga engineer. <laughs> Kasi sa lapad ba naman ng viaduct, ibig sabihin, talagang dalawang tren, katulad nung sa MRT, LRT, ganyan. Ganyan kasing klase ng tren yung ikakabit dyan, may kuryente. So gagamitan siya ng kuryente. Hindi katulad nung araw na locomotive ang ginagamit na pagpapaandar sa mga tren. May usok. Eh ngayon, kuryente na. So tawid tayo dito mga kabubuyog. Tingnan natin kung anong ganap dito sa may... Oh, ang dami ng tinatayo oh. Ano kaya yan? Yan na siguro yung mismong lalagyan ng column. Yan, ito. Kung makikita nyo. Dalawang crane na yung nasa temporary bridge, steel bridge. Doon sa kabila, may dinudugtong eh. Ang dami na nilang naibaon. Shoutout kay Camshot ni Eds. Marami nang ibinaon dito sa Calumpit, sa Bagbag Bridge, Bagbag River. Ewan ko kung anong tawag, basta may bagbag. <laughs> Gagawin tayo doon sa may mismong station site. Titingnan natin kung doon nga ba eh merong mga naitayo na or yung pinaka-base nung steel ano eh nabuhusan na ng concrete, ganyan. And titingnan din natin kung meron bang mga bahay pa na nagiba, ganyan. Gawi tayo doon. Yan mga kabubuyog, nakita natin na marami na nga binuhos na concrete doon sa pinaka-base nung lalagyan ng poste na bakal. Yan ang, kung natatanaw nyo, dyan itatayo ang Calumpit Station site. Sa ngayon, walang masyadong activities ngayon dyan. Yan nga, ang inuuna nila siguro yung pagtatayuan ng cantilever bridge. Ay, hindi pala cantilever bridge. Parang masyado kasing malayo eh. Bakit naman dun sa Apalit, di ba? Nagkaroon ng cantilever bridge kahit malayo. And tingin ko, lalagyan na nila ng poste yung gitna ng ilog kasi may mga bakal na tinusok dun, tinuhog. <laughs> Baybayin pa rin natin to. Dire-diretso lang. Pupunta tayo dun sa pinakadulo, doon sa pinaka-arko ng Bulacan saka ng Apalit. Magtatanong-tanong tayo doon ng mga makikimarites tayo kung ano nga ba nga plano sa kanila. Kasi yun na lang ang hindi pa nagagalaw dito sa Calumpit. Kasi nga may issue nga daw tungkol sa RO. Aalamin natin. Biyahe lang mga kabubuyog.
Yan, sementado na pala dito. Nung nakaraan kasi binubuhusan pa lang siya, nilalagyan pa lang ng mga guhit-guhit para hindi madulas. Yan ngayon, nadadaanan na. Nga pala dito mga kabubuyog, oh, may tulay din kung mapapansin nyo. Sigurado magkakaroon din ng, hindi ko sure kung magkakaroon cantilever bridge. Doon kasi may tulay din doon eh. Ang dami palang tulay dito sa Calumpit. Yan siguro ang nagpapatagal sa paglalagay ng mga column. Yan ang issue dito. Biyahe lang. Nandito na tayo sa may Calumpit Public Market. Walang traffic. May mga sasakyan pero moving naman. So dire-diretso lang tayo. Yan yung papunta ng Hagonoy. May kalsada dun. Sa likod. Etong pagtawid ng bahay. Magtanong kaya tayo doon. Hindi, mamaya pagbabalik. Noong nakaraan, dito tayo galing. Yan, banda dyan. Kung hindi nyo napanood, ilalagay ko yung link. May in-interview tayo dyan malapit sa, dito sa ilog na to. May tatanggaling ano doon, junk shop, mga kabahayan, inuumpisa ng gibain. Dito kaya, pagbaba ng kalsada. Ah, wala na. Pasukin natin. Tingnan natin kung ano makikita dito sa ibaba. Ito oh, wala na. Ano na siya, giba na. Ito mga kabahayan. Tapos, ito oh, meron pa ditong matatamaan, bahay din. So, ito giniba na. And itong pilahan, tutumbukin nga. Tanong-tanong tayo kung saan sila lilipat. Kaya pwede magtanong, ito pong pilahan natin eh, sigurado matutumbok ano.
Oo.
Ano po bang sabi sa inyo? Saan po kayo lilipat in case na umpisahan na dito sa Calumpit?
Doon ko po sa baba.
Doon po sa may baba.
Ah, malalayo po kayo dito sa MacArthur, ano?
Bali, ano lang po dyan, lima. Limang tricycle.
Ah, so doon ang pila, tapos, oo.
Doon nakapondohan.
Pila pa rin, ano. Ito po, mga maapektuhan din to.
Ah, tanggal yan.
Tanggal lahat, ano. Ito nga, ginagiba na po ito. Wala na, oo. Kailan po kayo inabisuhan na hanggang kailan na lang?
Sabi niya, yung February eh.
Oo, ngayong February daw eh.
Ah, nitong February na. Dito kasi marami pa eh. Marami pang gigibain dyan eh.
Pagka andyan yung mga gamit. Pagka nandiyan yung mga gamit, doon siguradong alis na kami.
Aalis na, oo.
Kasi paglalagyan ng mga gamit rin.
Opo, opo. Sige. Kaya salamat. Okay lang ba kuya? Sama ko kayo sa YouTube ko.
Okay.
<laughs> Pag ano, mapapanood nyo doon. Nanonood po ba kayo ng YouTube?
Ano ba, ano mo?
Subscribe kayo kuya ha. Libre naman yun eh. Wala naman bayad yun. Eto, eto.
Yan. Okay lang tayo, sama ko rin po kayo. <laughs> Baka magawi po kayo sa YouTube channel ko. Ayan. Naku, isa na lang. <laughs> Naubusan. <laughs> Subscribe kayo kuya ha. Thank you. Kuya, salamat. Eto mga kabubuyog, binigyan sila hanggang February. Yun nga, sabi nila pagka meron na daw mga equipment, meron na daw mga gagamitin ang NSCR, eh sigurado lilipat na sila. Ang plano sa kanila, bumaba doon sa bangga papasok. Tapos meron lang lima na pipila dito sa may MacArthur Highway para nga naman hindi masyadong marami yung nakapila. Yung may mga parte ng bahay doon, eh tatanggalin na. Ito banda, hindi ko alam kung yung gilid ng MacArthur eh maapektuhan din. Pero for sure yung mga dadaanan na hindi talaga kanila yung lupa eh sigurado gigibain. So gawi pa tayo doon mga kabubuyog. Ayun oh, meron lusutan doon. Eto, nandito na tayo sa may arko ng boundary ng Apalit saka ng Bulacan. Ay, ng Pampanga saka ng Bulacan. And ayun, may kalsada pala doon. Hindi ko alam kung private ba yun o ano, kalsada lang. Tanong-tanong tayo, pasok tayo. Nga lang, mukhang private. Subukan natin. Wala naman sigurong aso dito. Ayun, no. Kuya, magandang umaga. Magtatanong lang po. Sir, magandang umaga. Nagbablog po kasi ako tungkol dito sa ginagawang tren. Eh, eto po ba matatamaan? Yung sa...
Tatamaan 'to, 'tong likuran.
Ah, itong likuran. Eto po, hindi naman.
Hindi.
Naabisuhan na po sila.
Oo.
Alin po dyan yung sa inyo, sir?
Eto, 'to.
Ah, ito. Eh, ano pong sabi sa inyo? Kailan daw, hanggang kailan lang daw po kayo?
Wala pang ano, eh, wala pang announcement sila, eh.
Wala pa.
Oo.
Doon po kasi nagtanong-tanong ako din, may pilahan ng tricycle doon. Ang sabi sa kanila hanggang ngayon daw na February. Nga lang, pagka nakita daw nila na nandun na yung equipment, yung mga gagamitin, tsaka lang daw sila aalis. Oo.
Oo, wala ng ano, kasi hangga't walang binabayaran na sa property, 'di pa talaga sila pwede magpaalis.
Eto po, hindi pa po kayo nabibigyan.
Hindi pa, wala.
Pero may abiso po sa inyo, nabibigyan daw po kayo.
Hmm, meron naman.
Ah,
May offer to buy naman kung ano,
opo. Eh, yung pong lupa talagang sa inyo or nakatitulo?
Oo, sa'min naman naka-ano 'yan, nakatitulo.
So talagang lumapad talaga siya, no?
Dapat dito kasi 'yan.
Oo, dito lang.
Eh, in-adjust nila dito, pumasok sa may nakatitulo.
Oo nga eh.
Yun ang naging ano.
Tsaka ang kinaibahan kasi nung dati, tsaka ngayon, elevated na siya.
Oo.
Pag elevated kasi mas malaki yung area na sasakupin, diba? So ito, yan po, giba din yan.
Yung bahay na 'yan, yung kalahati.
Ito po yung malaki. Ay, itong garahe niya.
Ito yung may guhit kasi yan, eh, siya nagsisimula, eh.
Ayan, simula yung guhit. Yung pula na to.
Ah, ito po, may guhit. Nakakita rin po ako ng ganito eh. Doon sa may pagtawid ng tulay. Tapos yung kalahati, kapiraso na lang natira. Ang ginawa ng may-ari, giniba na lahat.
Oo, ginawa dito. Ano yan?
Ay, uusad din yun doon. Ano.
Itong hangganan dito.
Tapos ito rin, ay ito rin, meron din. So wala pa palang petsa kung hanggang kailan.
Wala pa.
Ano. Siyempre, hindi naman basta-basta aalis kung wala naman binibigay, you know. <laughs>
Tsaka ito na isa eh. Ito na isang poste kasi oh.
Ah, ito na pala.
Oo.
Ayun na pala eh. Nga lang, sakop ng Apalit yan. Ito pala yung boundary ng Apalit tsaka ng... Diyan na pala. Ibig sabihin, ito talaga tatamaan din.
Tatamaan talaga yung tutumbok.
So yung dito, hindi na.
Ito hindi na yata maano.
Sige. Sir, salamat. Maraming salamat.
Okay, sige po, sige po.
So yan mga kabubuyog, ito pala, maaapektuhan din itong mga kabahayan dun. Siguro hanggang tumbok yan hanggang dun. Then ito naman, yung gilid ng MacArthur, hindi maaapektuhan kasi nakita natin nandun yung column. So ang dami palang tatamaan dito. Ito, may residente tayo na pagtanungan dito. Meron siyang may-ari sila ng buy and sell ng sasakyan. And ito nga, sigurado yung mga nasa gilid ng ano, hindi na maaapektuhan. Yan mga kabubuyog, nakita natin na yun nga, apektado nga yung sa right side. Pero medyo malayo-layo siya dito sa MacArthur Highway. Nga lang pagdating dun sa may tulay ng Calumpit, may tulay ulit dito. Yun ang mga napagtanungan nating tricycle driver. Eh, medyo lumapit. Hindi ko alam kung susundin ba niya yung dating rails. Pero may nagsabi sa atin na iiwasan nga daw yung mga dating may nakatayo, ganyan. Kasi siguro mas mahihirapan sila na maghukay kung mayroon pang titibagin na dating poste. Kaya ang ano ngayon, yung panahon ni GMA, ni Gloria Macapagal Arroyo na tinatayo yung poste dyan, iniiwasan. Yung pala yung info natin mga kabubuyog na iba-iba pala yung distansya ng kada column. Ang ano kasi doon, iniiwasan nila yung dating tinayuan ng column nung nakaraan. So dyan tayo kumanan kanina yung mga pilahan ng tricycle. May nakita tayong mangilan-ngilan na inano na siya, tinibag na. Lumipat na yung may-ari ng bahay, ganyan. Eh nung nakaraan, yun naman, yung napagtanungan natin doon, yung sa may junk shop, hanggang ngayon, nandun pa rin sila. Kasi nung nakaraan kasi, ang abiso sa kanila, hanggang katapusan lang ng January. Tapos ngayon, nandiyan pa rin sila. Pero hindi natin alam, hindi natin sigurado. Baka naman mamaya nagagayak na pala sila na lumipat. Yan muna ang gala natin dito sa Calumpit mga kabubuyog. Yan muna ang may bibigay kong update sa inyo. May mga ilan-ilan tayo na pagtanungan. Sa mga susunod, sana meron pa tayong mapasok na eskinita and may makausap tayo na mga residente. Ito yung lumang station ng Calumpit ng PNR. Ganito na lang muna mga kabubuyog. Thank you, thank you sa mga sumama.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.